Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Hatid sa inyo ng Nestle. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Hatid sa inyo ng Nestle. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Money, money sa sari-sari. Hatid sa inyo ng Nestle. Hatid sa inyo.
Both, sir.
Money, money sa sari-sari. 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 Money, money sa sari-sari.
Madayaw nga adlaw, mga idol ug atong mga kasama. Kini diay si Baleleng sa 93.9 IFM News Davao ug live ta karon, idol, alang sa atoang unang weekly draw para sa atoang Money Money sa Sari-Sari Raffle Promo hatod sa Nestle. Kung diin, idol, duna kay tsansa nga makadaog og ₱10,000 sa atuang ng weekly draw, idol. Og samtang sa atoang grand draw, duna kay tsansa nga makadaog og ₱100,000. Kauban nato dinhi, idol, ang Bear Brand Nescafe, Milo, Maggi, ug ang atoang Nestea sa Money Money sa Sari-Sari Raffle Promo hatod sa Nestle. Matag week ang atoang draw ani, idol, ha. Susugod pa lang ni karong adlaw. So dili pa ni siya ang atoang kaning dili pa ni siya ang kaning end sa inyo kung dili mo mabunutan karon kay naa pa tay mga musunod nga draw sa mga musunod nga semana. O unsaon ba ni pag-apil? Sige, ikaw dinha, idol, nga or atong mga kasama nga karon pa lang nakatan-aw sa atoang live or karon pa lang nasayod unsa nang Money Money sa Sari-Sari, Idol Baleleng. Unsay naa ana, unsaon ba na siya pag-apil? Hala, paminawa ko, idol, kay ako ang i-discuss sa inyo ha or ako ang i-mention unsaon ba ni pag-apil. So simple lang, idol, mukuha lang ka sa imong mga paboritong kintimplahon dinha nga kape, paborito nga ipainom nimo sa imuhang mga anak, sa imuhang mga chikiting, or inyuhang paborito nga juice sa init kaayo nga adlaw. Mukuha lang ka dinha og empty sachet, ibutang na nimo sa atoang envelope. Sa atoang envelope, idol, dapat nakabutang dito ang imuhang pangalan, address, contact number. Importante ang contact number, idol, ha, kay kung ikaw ang mabunutan ni ini, matik dayon na tawagan ka namo. So dapat pod naa ang imuhang signature, ang imuhang gibutang, kung unsa ang imuhang gibutang sa sulod, ang imuhang brand nga gibutang. Pwede pod nato ni siya i-mix. So pwede nimo ihalo ang atoang Milo, Bear Brand, si Nescafe, Nestea ug si Maggi. Ibutang pod, idol, ang atoang partner stores kay aside diay sa imuha, idol, makadaog pod og ₱10,000 ang atoang partner store, ang imuhang partner store. O di ba duha mo dinha malipay? Nipalit lang ka sa iyaha, idol, nakadaog pa ka ug matik pod siya nga makadaog. So ato ang partner store naa poy Pesos karong adlaw. So ayaw kalimot nga ibutang iyang pangalan, ibutang ang address kung asa nagikan nga store, ibutang pod ang contact number sa store nga imuhang gipalitan ug kung asa ang iyang address. So simple lang kay idol. So nakita ninyo karon naka-flash sa ato ang screen kung unsaon ba ni pag-apil. O kung dili nimo ni maapsan, idol, ayaw kabalaka kay naka-post ni siya sa social media. Naka-post ni siya sa atong official Facebook page sa 93.9 IFM News Davao. So ayun, ang mga sachets nga inyo ang gipangutang anang ato ang mga ano mga raffle na to, kaning yung mga sachets nga naa diri, pareha ning naa sa ko ang likod, idol. Kini siya dapat ang inyong gipamutang din ha limpyo, dapat buo pa na siya, intact pa na siya, dili na kanang guba-guba. At least man lang mga wala na tunga, wala na hati. At the same time, idol, dapat una na siya, uga pod na siya. O, di ba? So, naa din ni kauban ako sa ako ang likod, si Idol Altura o si Idol Oye Oye, kung diin ilaha gyud nang gina mix mix gyud na nilag tama na nga to ang mga entries din ha kay para pantay gyud ang ato ang pagkabunot karon, kay unyang taod-taod ato ang masaksihan ang pagbunot kung kinsa ang makadaog sa ato ang 10,000 pesos karong adlaw, ug syempre kung kinsa ang mabunutan, matik pod ang imong partner store nga makadawat og 10,000 pesos. Ay, excited na. Kabalo ka nga excited kaayo ka karon, idol, kay kulba no, kulba kay na ba nga kana ganing daghan kay tag entries niya. Makulbaan ka ba, basig ako ano ning pangalan ang tawagon ani. Lami kayo sa feeling nga. Uy, gipainom ko lang man tog Bear Brand ang ako ang anak. Uy, nakadaog naman kog 10,000. Nakapital lang ko. Speaking of capital, idol ha. Ang katong per entries nato, valid na siya basta 20 pesos and above. So SRP na siya, idol. Make sure nga ang iyong gipamutang magkantidad na siya og 20 pesos above. So, dali na kayo na, idol. Uy, timplahan nimo imuhang duha ka anak din ha og duha ka sachet sa Bear Brand, 20 pesos na na siya, matik na na siya nga isa ka entry. Magluto ka sa imong paboritong sudan din ha, lami kay na imong paboritong sudan kung butangan nato na siya og Maggi. O, di ba? Nalamian pa ka, ganahan pa kay ka sa imuhang mga gipangsudan din ha. Matik na na kay isa ka entry. So daghan kay kag combination nga pwedeng buhaton ni ini. So samtang ginomix na nila din ha, ato ato din hing ikuan na to sa ila-ilahon ng ato ang makauban pud karon nga mo verify sa ato ang daog. So karong adlaw, idol, kauban nato live na live diri sa ato ang station ang ato ang FDA representative nga si Mr.
John Paul Cano, usa ka licensing officer. Maayong hapon, sir. Welcome sa among station. So unyang taod-taod ang ato ang mabunutan karon or ato ang makuha karon nga usa ka winner. Matik pod nga ipa-verify nato na sa ato ang FDA representative. So ayun, kabalo ka, excited na ka. Sige daw, i-mix-mix pod nato na kay kauban pod nato karong adlaw, idol, ang ato ang representative from Nestle, from atong representative from Rosa Baya Distribution. So sila ang mo pili og sila ang mo pick anang ato ang mga entries nato. Mura magkanang gihangak si Balileng nga naman ko. <laughs> So, murag ako ang gihangak sa sayaw sa likod. Ano man? <laughs> Gusto na man gud nako mosayaw og feel. So and speaking of kaning ano, speaking of kaning mubunot, ato apong makauban karon ang ato ang representative from Nestle sa Rosabaya, Idol, si Ma'am Clarissa Gonzalez. Hi, Ma'am Clarissa. Ayun. Makauban nato na siya kay para mo proceed ta sa atuang draw. So, hi, Ma'am Clarissa. Pwede ko nimo kuyugan diri, ma'am. <laughs> Ayun. Say pa, kaway-kaway lang po sa camera. Ayun. Kauban na mo si Ma'am Clarissa. So, siya ang mukuha naa sa iyahang mahiwagang kamay. Ah, na siya na Tagalog yun, no? Naa sa iyahang kamot. Kung ikaw na ba ang unang makadaog og 10,000 pesos sa ato ang Money Money sa Sari Sari Raffle Promo hatod sa Nestle. Andam na ba ka, ma'am, nga mupili og 10 oh, mupili og isa nga makadaog sa ato ang 10,000 pesos?
Andam na!
<laughs> Andam na gyud kaayo si ma'am nga mupili. Andam na. Ay, automatic na, idol, automatic na siya na nasa amuang kamot ang 10,000 pesos. Ihatag na namo na sa inyo, ha. Basta kamo ang mapilian. Og dili ma-worry di ay, idol, ha, kung dili ikaw ang dili imuhang pangalan ang ato ang mabunutan karon, ayaw ka worry kay again, first weekly draw lang pa lang ni. So naa pa tay sunod semana hangtod August 30. Og sa August 30 mo na siya ato ang grand draw, doon na kay higayon nga makadaog og 100,000 pesos. So andam na ka? Andam na ba mo? Kung andam na ka, Ma'am Clarissa, please do the honor to bunot-bunot. Ayan. <laughs> Ayan. Ila daw i-ano, ma'am. Ipa-fly. Go! Pick na, ma'am. Na. <laughs> Ayun, daghana na tog entries diri nga side. Uy, uy. Paspas kaayo. Ten, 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 ten. Ay, sorry. Wala day sa ako ang role karon ang musayaw. <laughs> Dancerist ko sa una, idol. Manang ganahan kay ko magsigig sayaw-sayaw. So, nasa akong kamot. Sige daw, be. Tagnaan sa na, be. Kinsa daw ni. I-comment daw below kung kinsa ni nga ako ang nabunutan or feeling ba nimo ikaw ni. Sige daw, i-comment daw din ha, idol. I-comment, idol. Idol kasama. Kasamang idol. I-comment ninyo inyong mga Kanang mga na-feel ninyo kung kinsa ang atoang unang weekly draw winner. Kinsa ang pinakaswerte nga nakakuha sa atoang 10,000 pesos. Again, i-verify ni siya, idol, sa atoang FDA representative. So, ayun. Ako sa niihatag dito sa atoang FDA representative before nako i-announce. Kay i-check sa nato kung tama ba ning iyahang gibutuang na entry. Tama ba ni siya? Ayun. Thank you so much, Ma'am Clarissa. Yan, ihatag na ko ha. Nakita ninyo, idol, akong gihatag kay sir. And kauban pod namo karon namo ang gwapa nga admin para mag-double check, para pod kanang i-assist ang amo ang kauban ng FDA representative si Sir John Paul. Kung tama ba gyud? Na ba gyud? Basta, idol ha, kato kung ginakon sa imuha, dapat ang imuhang entries, kompleto na siya. Naa ang imuhang kompletong pangalan. Importante kayo na, idol. Ang pangalan nimo, ang edad. Ayaw kalimta, ayaw itago ang edad, idol. Isulat kami ra may makakita kung pila na gyud imo tinuod nga edad dinha. Imuhang address, ayaw kalimot. Contact number, pinaka-importante ni dapat dili ka mamali ani bisan og isa lang ka number ana, dapat dili ka mamali sa imuhang contact number. Og ayaw kalimot nga dapat duna pud ni siya pirma para ma-valid na siya ang imuhang entries. Aside ana, idol, ibutang pud nimo kung unsa ang imuhang gibutang. Bear Brand ba ni siya? Nescafe, Milo, Maggi, or Nestea ba ning imuhang gibutang din ha, idol? So, imuha gyud ang isulat, pero kung imong i-mix, idol, ibutang pud nimo sa gawas nga sample, gimix nimo ni si Maggi ug si Milo, ibutang pud nimo sa gawas Milo, Maggi, ana na siya. Pwede pud nimo ibutang si Nestea ug si Nescafe, pwede pud na nimo siyang i-mix. Si Bear Brand ug si sayaw daw, sayaw mo. Guys, sayaw. Guys, sayaw. Ayan, para maganahan mo magtan-aw sa amo ang live, na ako'y mga danceries sa ako ang likod nga excited pud kaayo og syempre na pud ko isa ka kauban dire. Mahilig mo inom og gatas. Yes, yes daw, oh, yes na yes daw, idol. Sayo sayo na lang pud ka ako dire. <laughs> Char lang. Bitaw, again, idol, ha, dapat imo ang entries balik ta dapat naa na siya ay nakabutang nga brand name. Og kay matik nun kang makadaog, ang imuhang partner store, idol, matik pud na siya nga makadaog. Sa mga naga-wonder di ay, asa di ay ang atoang ano mga partner stores, asa ni siya makita? Idol, pangitaa din ha sa inyong mga silingan, sa inyong mga suking tindahan. Kay diri sa Davao City, gilukop namo ni tanan, idol. Bisan asa dinhi nga lugar, dunay drop box. Mo na kung taga Marilog ka, ayaw kabalaka na ami sa Marilog. Kung taga Lasang ka, naay drop box sa Lasang. Kung taga kuan ka, taga diri sa Bunawan, naa pud na Bunawan, Panacan, asa pa ba ng mga layo nga mga lugar din ha? Name it! Naa mi tanan, naa mi mga drop box din ha, idol. So, ayaw kabalaka, pwede kang muhulog bisan asa. O kung kuan gud, idol, Para ma-sure gyud nimo o kung gusto gyud nimo nga kanang maano gyud ka makampante ng imong hunahuna, naa pud mi drop box diri sa station. Makita ang atong station, idol, diri lang sa corner Inigo Bonifacio Street. So bisitaha mi dinhi, istoryaha ko, magstoryaha na ita, istoryaha amo ang guard kay mo guide na sa imuha. So naa diri sa station ang ato anabot ay mga drop box diri. Pero ibutang gihapon ang inyong partner store. So dapat naa na siya contact number, address sa inyong partner store o kaning contact number. Kana lang na siya, idol. Dali ra kayo, idol, no? Og para sa mga dugang detalye ni Ana, idol, pwede mo mobisita sa 93.9 IFM News Davao. Bisitahan na siya nga Facebook page kay naa din ha, gipin na siya dito, idol. Pinakauna ninyong makita, pinakauna ninyong makuan makita nga post, idol, ang kining ato ang Money Money sa Sari Sari Raffle Promo. Ay, na yun. Okay na, nakakita na og senyales. Og naa na gyud ang ato ang winner. Ay, si Idol. Uy, si kasama. Excited. Woo! And the winner is... Aw, <laughs> change ko na yung tingog. <laughs> Sige, ang unang nakadaog sa atuang 10,000 pesos. Unahan na to ang kuan, partner store, pag-mention. Kay kabalo ko sa partner store, daghan kay dito ang nagahulog. Para ma, kuan na to ba, ma-prolong na to ang imuhang kukulba din na. Unahon na to ang partner store na to. Kay ang partner store, taga Mabini Extension Boulevard. Duula ra. Duol ra kaayo. Taga Mabini Extension Boulevard. Taga Davao City, syempre. <laughs> Taga Davao City gyud. <laughs> Taga Mabini Extension Boulevard. Ang gibutang ni Idol nga entry diri is Bear Brand. Bear Brand ang iyahang kuan gibutang POP niya, Bear Brand. And the store winner is Franklin Store! Congratulations! Franklin Store sa Mabini Extension Boulevard! Duna kay matik nga 10,000 pesos! Congratulations! And Dirita.
Congratulations!
Dirita sa atuang lucky consumer. Ay, excited na si Idol. Be, kung ikaw din na, Idol, ang naghulog o usa sa naghulog sa Franklin Store, pakitaas sa imong tiil. Bitaw ay pakitaas sa imong. <laughs> Kung ikaw ang ato ang naghulog diri sa Franklin Store, uy, taga Mabini Extension Boulevard pud ni siya. Taga Mabini Extension Boulevard. Congratulations to Idol Edith Bisnar! Congratulations, Idol! Duna kay 10,000 pesos! Congratulations!
Congratulations!
Uy, gano'n ni siya. Oh, swerte ka ba? Uy, taga Mabini, Extension Boulevard. Diha lang ang store. Taga diha ra pod si Idol. Ug matik, duna mo'y tig 10,000 pesos.
Congratulations!
Ayun ha, mo ni mo hang entry. And kompleto, gi-kompleto gyud niya ang ato ang mga requirements. Congratulations sa imuha og sa mga nagtan-aw nato og sa mga nag-appeal. Ayaw mo kabalaka kay kaning tanan, kaning inyo ang mga entries tanan, mapadulong ni automatic sa ato ang grand draw. So dili pa ka worry kay naa pa kay chance kung dili ka para sa 10,000 pesos, basig para ka sa 100,000 pesos. So dili mabalaka, idol. Og sa mga gusto pang moapil katong mga kan gina-invite ka, idol, gina-invite ka kasama nga moapil pa sa atuang Sari-Sari sa atong Money Money sa Sari-Sari Raffle Promo. Again, kani nga promo, una pa lang, hangtod pa ta August 30. So, Idol Edith Bisnar, atangi ang amo ang tawag sa imuha, atangi ang amo ang official Facebook post para maklaim nimo ang imuhang premyo. Congratulations sa imuha! Og pwede kay mo mobisita, idol ha, sa atong Facebook page og paminaw kanunay sa 93.9 IFM News Davao og sa DXDC 621 para sa mga dugang detalye. Idol, ako si Baleleng og kini ang Money Money sa Sari Sari Raffle Promo hatod sa Nestle. Sunod semana, kita-kits na po the idol, same time. Bye!
Money, money, sa sari sari. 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 Hatid sa inyo ng Nestle.